Tinangay ng rumaragasang baha ang isang bata sa Batasan Hills, Quezon City. Agad siyang sinaklolohan ng ama pero mabilis siyang lumusot sa malaking butas ng ginagawang kalsada. Sa isang bahagi na ng ginagawang drainage, naiangat ang bata at nailigtas. Bago ngayong gabi, nirescue ang sakay ng kotseng yan matapos tumirik at lumubog sa hanggang dibdib na baha sa Tandang Sora, Quezon City. Stranded ang ilang empleyado. Sa video ng uploader na si Evanessa, tumawag na sila ng rescue dahil nasa second floor na sila ng kanilang opisina. Agad namang dumating ang mga rescuers sakay ng rubber boats. Sa mga pauwi pala ngayong gabi, maliban sa payong o kapote, magbaon din ng pasensya sa mahabang paghihintay at traffic, lalo't baha pa rin sa maraming lugar sa Metro Manila. Live mula sa Espanya sa Maynila, may report si Katrina Son. Katrina?
Atom, nakaranas mas stranded at nahirapang makauwi ang ilang mga commuters dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-uulan dito sa Maynila.
Baha ang sinuong ng commuters at motorista na pauwi mula sa kanilang trabaho ngayong gabi. Pahirapan ang pagsakay. Punuan kasi ang mangilan-ngilang jeep at bus na bumabiyahe sa abot tuhod na baha.
Hirap po, ma'am. Mag, ano, matagal, matagal po magantay, ma'am, kasi walang dumadaan na jeep, ma'am, tsaka mga bus. Bihira lang po.
Kanina pa kami dito. Mahirap, kanina pa. Puro punuan, punuan.
Eh, ngayon eh, naghihintay akong biyaheng Fairview. Eh parang matumal ang mga dumadaan ng sasakyan. Magkakalahating oras na. Hirap nga ako sumakay eh.
Kaya naman may ilan na pilitang maglakad para makahanap ng masasakyan. Ang ilan namang mga motorista hirap din. May ilang walang nagawa kundi magtulak ng motor. Ang iba, pilit naghahanap ng madaraanan sa gilid ng kalsada.
Po, pahirap ang makauwi po sa ngayon. <laughs> Kasi doon medyo malalim kaya sinundan ko lang yung kaninang motor. Eh yun, eh susubukan ko makadaan, makatawid.
Malalim eh.
Habang ang iba naman di na sumugal at nagpasya na lang na magantay na humupa ang baha. At para makatulong sa mga commuter na hirap makasakay, nag-ikot ang Philippine Navy para magbigay ng libreng sakay. Sa Roxas Boulevard, P. Ocampo hanggang U N Avenue, dire-diretso hanggang Kalaw Street, gutter deep na baha ang nagpabagal sa mga sasakyan. Sa harap naman ng Manila City Hall hanggang Lawton, abot hanggang tuhod ang baha. Pagdating naman ng Espanya, baha ang halos buong kalye na ito. May mga parte rin na lampas tuhod ang baha. Kaya naman ang ilang mga kabataan dito, ginawang parang swimming pool ang lugar. May ilang mga sasakyan din na nagsibalikan.
Atom, sa mga oras naman na ito ay tuloy-tuloy pa rin yung nararanasan natin na pag-ulan dito sa Espanya, sa Maynila. At Atom, yung mga sasakyan nga na nagdaraan dito ngayon talagang nagdadahan-dahan. Tinatansya muna nila, Atom, kung uh, kakayanan ba nila nga dumaan dito dahil nga sa tuloy-tuloy kasi na pag-ulan ay tuloy-tuloy din yung pagtaas ng baha rito. Tulad na lamang sa kinalalagyan natin ngayon o kinatatayuan ko ngayon kanina, walang baha rito, Atom, pero ngayon ay gutter deep na ang baha rito. Atom?
Maraming salamat, Katrina Son. Nagmistula ang malaking parking lot ng North Luzon Expressway dahil sa baha. Hindi na makagalaw ang mga sasakyan sa Paseo de Blas sa Valenzuela City. Ang ilang sasakyan tuluyan ang nalubog. Stranded ang maraming pasahero na ang ilan lumusong na rin sa baha. Bumper to bumper din ang trapiko sa bahagi ng Meycauayan. Sa eight P M advisory ng N L E X, hindi passable sa lahat ng klase ng sasakyan ang north at southbound ng Valenzuela Interchange. Gayon din sa southbound entry at exit ng Pas- Paso de Blas. Pansamalang, pansamantalang nakasara ang toll plaza ng Paso de Blas southbound, Meycauayan southbound entry, Marilao southbound entry at Ciudad de Victoria southbound entry. At kaugnay ng sitwasyon ngayon sa N L E X, makakausap natin si Robin Ignacio, Senior Manager for Traffic Operations ng N L E X. Magandang gabi po.
Good evening po. Good evening po.
Good evening, sir. Uh, kamusta po yung mga non-passable areas ng N L E X ngayon? Baha pa rin po ba? At uh, bumababa ba yung baha kahit papano?
Opo. Yes, sir. Sa ngayon po, ang ah, hindi passable talaga is itong ilalim po ng uh, Paso de Blas dito sa Valenzuela Interchange. At ah, yun po, nag-umpisa mga around six forty po kanina, impassable na po talaga to sa lahat ng klase ng ah, sasakyan at maging hanggang ngayon, itong entry ng ah, southbound at saka northbound ay ah, hindi pa rin po nagpapapasok at talagang wala pong uh, makakadaan dito. So ang ginawa po namin ay nagbukas na po kami ng mga median barriers para po yung galing pong Maynila, pwede na pong mag-U-turn at ah, bumalik po ulit ng Maynila. Earlier din po, ah, nagkaroon din po ta- tayo ng ah, ah, pagbaha dito sa Balintawak Cloverleaf, pero mga around eight P M, ah, passable na po ito sa lahat ng klaseng sasakyan. So pwede na pong mag-U-turn ulit at bumalik ng Metro, Metro Manila. Ang ah, Meycauayan area ay ah, matraffic din po yung pa-exit kasi po ah, talagang ah, nauna pong binaha ang mga areas po ng sa may MacArthur ah, Highway. So yung traffic po ay talagang hindi makagalaw at hindi makalabas po ng N L E X. Yun, yung sitwasyon po natin kasi kaninang ah, tanghali, ano, o kaninang umaga hanggang tanghali hanggang hapon, ah, wala naman po tayong itatalang ah, binabaha dito sa loob ng N L E X kanina. Pero ah, paglabas po, marami na pong binabaha, lalong-lalo na po itong alternate route ng MacArthur. At maging yung mga papasok ng Metro Manila talagang uh, usad pagong po kanina kasi marami na pong reported na binabaha po sa loob ng ah, Metro Manila. So yung mga papasok po galing pong uh, dumaan po ng N L E X ay hindi po ma- makalabas.
Okay. Oh, Sir Rob,
But as of now, itong Paso de Blas lang po talaga yung both directions hindi madadaanan.
okay. Ah, Sir Robin, para po sa mga stuck sa N L E X ngayon, ano po ba yung pwede nilang gawin?
Ah, yun po yung naka-stock po ngayon. Ah, uh, as much as gusto po natin magpa-reroute po sana, pero wala rin pong uh, maisuggest na rerouting dahil ah, mas nauna pa nga pong binaha itong mga bandang Ma- MacArthur at saka mga alternate routes po natin. So yung pag-akyat uh, po kasi ng tubig dito sa ah, Paso de Blas, dito sa ah, Valenzuela ay ah, napakabilis po. Kaya itong ah, queuing po natin kanina ay talagang hindi na makagalaw. So hanggang ngayon ay uh, inaantay po talagang bumaba itong ah, ah, tubig po dito sa uh, Paso de Blas.
Oo.
Pero yung bago dumating po ng Paso de Blas, meron po tayong mga inu- binuksan na pong mga median openings para makabalik na po yung mga ah, galing Metro Manila. At ganun din po yung galing Norte, pwede rin po mag-U-turn at bumalik po pa, ah, pa Norte ulit.
Okay. Okay. Sana po mag-improve ng situation sa loob ng mga susunod na oras. Maraming salamat, Robin Ignacio, Senior Manager, Senior Manager for Traffic Operations ng N L E X.
Apo, salamat po at magandang gabi po.
Thank you, sir. Binaybay ng G M A Integrated News ang bahagi ng Macabebe, Pampanga na lubog sa baha dahil sa high tide na mas pinalala pa ng matinding ulan. Pinasok na ang mga bahay pero may mga residenteng ayaw pa ring lumikas. May live report si Nico Waje. Nico?
Atom, abot baywang na baha ang namemerwisyo ngayon sa barangay Saplad David dito sa Macabebe, Pampanga. Pero Atom, yung uh, tubig baha na yan ay hindi lang ngayon namemerwisyo na masama ang panahon, kundi mag-iisang taon na pala. Sa gitna ng dilim, kasabay ng malakas na ulan na may kasamang kulog at kidlat, binaybay namin ang kalsadang ito na mistulan ng ilog sa Macabebe, Pampanga. Mga kapuso, pasado alas otso na ng gabi at uh, sakay tayo ng uh, bangka na walang katig at papasok tayo doon sa barangay Saplad David na ang pinaka-baha ang uh, lugar dito sa barangay Macabebe. Ayon sa M D R R M O, eh, nasa bandang baywang na yung uh, tubig dito sa barangay Saplad David. At uh, titingnan natin ang sitwasyon nila na ayon sa kanilang kapitan, ang tubig sa kanilang barangay, lalo na sa kalsada, ay tumatagal ng hanggang isang taon. Ang mga residente sawa na raw sa ganitong sitwasyon.
Sobrang hirap po yung mga ano namin, no, puro alipungana.
Si Casey, kaligtasan ng mga anak ang inuna matapos pumasok ng tubig sa kanilang bahay.
Lilipat po kami kay nanay. Lubog po, wala na, kami, wala na kaming matulugan.
Ayon sa kapitan ng barangay, noong January nine pa huling nawala ng tubig sa kanilang barangay.
Yung tubig namin dito sa daan namin, ano na yan eh, ah, mag-iisang taon na yan eh. Eh, nga pag, oh, pag umulan na ganyan, pag may bagyo, lumalaki, lumalaki, sa amin pumupunta yung tubig.
Nadadagdagan na lang. Sa ngayon, walong pamilya na ang inilikas nila. Maraming residente ang piniling manatili na lang sa bahay dahil sanay na. Sa katabing barangay Takasan na una na naming pinuntahan, baha rin. Nakabangka na ang ilang residente. Pinasok na rin ng tubig ang ilang bahay. Pero marami sa mga residente hindi na lumilikas.
Sanay na po kami <laughs> sa ganito. Ayan po, nagtataas na mga gamit.
May ilang residente naman inunang asikasuhin ang kabuhayan.
Eh, wala. Eh, yung mga pispan na lang ang nilalambatan.
Nilalambatan kasi?
Lumalabas yung mga pakawalang tilapia at saka ipon.
Ang ibang tilapia inuwi na lang nila para may maulam.
Unang-una po, uh, we are uh, at low-lying uh, town po, no? Nasa coastal town po kami ng uh, Pampanga, kasama po namin yung uh, bayan ng Masantol at Sasmuan. So kami po ang bagsakan ng tubig from the uh, Pampanga River Basin, uh, using the Pampanga River as the main uh, drainage, no? Uh, papuntang dagat.
Sanay na raw ang mga taga rito kaya hindi lahat gustong lumilikas. pitungput isang individual ang piniling lumikas sa ngayon. Pero handa raw ang L G U sakaling may kailangang ilikas. Sa barangay Santa Maria sa bayan ng Minalin, lubog na ang kalsada. Maging ang elementary school ng Santa Maria, binaha na. Ang barangay San Isidro hanggang tuhod na ang tubig. May ilang bahay na pinasok na rin.
Atom, nakabalik naman na kami rito sa may ah, bandang Barangay Takasan, yung mas mababang baha na kesa doon sa Barangay Saplat David. At mula nung dumating kami dito bandang alas singko trenta, malakas na talaga yung ulan at magpahanggang sa mga oras na ito ay malakas pa rin. Kaya yung ilog na nasa aking likuran ngayon ay ah, talagang umapaw na at kapantay na ng kalsada. Itong tinatayuan ko nga ay punong-puno na rin ng tubig. Kaya yung barangay naka-standby para sakaling may ah, gustong lumikas ay ready sila. Atom.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Nico Waje. Pahirapan ang pag-uwi ng ilang estudyante dahil sa baha na nang magsuspinde ng klase. Kabilang naman sa lumikas sa Quezon City ang isang bedridden stroke patient. May report si Marisol Abdurahman.
Tukod ang trapiko sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue sa Quezon City dahil sa baha. Binansagang pinakamalapad na highway pero kanina,
Sobrang baha.
nagsiksikan sa inner lane ang mga sasakyan, lalo't galing sa kabilang gilid ang dumadaloy na tubig. Ang mga estudyante nahirapang umuwi dahil sa late na anunsyo na walang pasok.
Nag-suspended po kasi yun nung ano na, pauwi na po kami. Last subject na po yun. Tapos doon na po ano, nalaman namin na baha na rin dito.
So paano ka makakauwi?
Well, hindi ko po alam.
Dapat inano na eh, uh, dineklara na suspend sa klase kanina pang umaga. Kawawa naman yung mga anak ko.
Abot bewang na ang bahang nilusong ng mga estudyante sa General Luis Novaliches. Nagkumahog naman sa pag-evacuate ang komunidad sa gilid ng Dario Bridge nang biglang tumaas ang tubig ng San Juan River. Kabilang sa inilikas kanina ang bedridden at stroke patient na may tubo pa sa ilong. Sa Maynila, halos mag-zero visibility sa lakas ng ulan kaninang umaga. Perwisyo sa mga motorista at commuter ang baha. Sa Pimargal, hindi na kinaya ng mga sasakyan sa sobrang taas ng baha, kaya nagsibalikan na lang sila. Sa maghapong ulan, hindi na bumaba ang baha na may kasamang tubig dagat sa paligid ng Malabon City, lalo na sa Malabon Central Market. Ganito naman ang eksena sa MacArthur Highway sa Valenzuela City. Malalaking sasakyan lang ang nakakatawid sa bahang umabot hanggang tuhod. May mga motor na tumiri kaya ang ilang rider tinawid ang baha nang nakapatay ang makina ng motor. Pinalikas naman ang mga residente sa tabing ilog at mababang lugar sa Marikina pagkadeklara pa lang ng ikalawang alarma sa Marikina River.
Nakaka-trauma po kasi pag may gano'n. Lalo na po ngayon, may mga anak na po kami, nakaka, ano po, bahala po yung baha.
Preemptive naman, as we've talked with the mga tao dito sa evacuation centers, wala pa naman baha sa kanilang mga areas, pero gusto nilang mag-ingat na at maghanda.
Dahil halos walang tigil ang ulan, mabilis ding umapaw ang ilang estero na nagdulot ng mga gutter deep na pagbaha. Ang itinuturong sanhi, sangkatutak na basura.
Ni-excavate natin yung mga nakukuha nating mga trash, mga debris. Ang totoo, ito'y dahil interconnected tayo eh. Yung creeks coming from upstream, Ayan, sa may Rizal part, uh, dito dumadaloy, kaya nakikita natin yung mga basura talaga naiipon.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasira ang spillway sa bayan ng Laurel, Batangas na alternatibo pa naman ng mga motorista sa nasirang tulay bunsod ng bagyo noong nakaraan pang taon. Sa Rizal, may dialysis patient naman na sumuong sa baha. May report si Ian Cruz.
Hindi lang ang itinigil na search operations ang epekto ng masamang panahon. Ang mga motorista at residente sa paligid ng Taal Lake apektado rin. Hindi madaanan ng sasakyan ang spillway sa bayan ng Laurel, Batangas sa taas ng tubig.
Ang daanan na sa kabila, kaso nga lang sira din.
Medyo malakas lang ang agos, kaya naman. Pero ang sasakyan hindi kaya.
Pero ilang residente ang pinilit pa rin tumawid para makauwi. Umagos ang tubig na may halong lupa nang umapaw ang creek na ito. Nauna na nagsagawa ng preemptive evacuation doon. Stranded naman ang mga motorista at commuter sa barangay Binubusan sa bayan ng Lian dahil sa pagbaha. Ang ibang motor tumirik na. Ilang lugar din ang binaha sa Cainta, Rizal. Maraming estudyante ang naglakad sa baha.
Hanggang paalam po. Tapos biglang naging tuhod, tapos ngayon hita. Malapit na pong magbewang.
Ang kakadialysis na senior citizen napilitan na ring lumusong.
Ano ba dapat gawin ng gobyerno? Dapat na ginagawa na nila noon pa?
Yung flood control, ewan ko, wala naman nag, ano.
Nagagawa.
Oo, matagal na yun eh.
Dahil sa walang tigil na ulan, nakahanda na ang mga residente sakaling tumaas pa ang tubig.
Pagtataas na ho, hanggang dito, may, may sukatan kami eh. Ngayon na ho, doon kami lilikas.
Kasama sa nalubog ang gusali ng DepEd Calabarzon. Ayon sa Cainta M D R R M O, nagbigay sila ng transportasyon sa mga stranded. Hanggang baywang na ang baha at tumataas pa sa subdivision na ito.
Hanggang baywang po.
Hanggang baywang. So talagang kailangan ng magbangka?
Opo.
Ang iba naman, handang magbayad ng sandaang piso sa pedicab na hinihila ng dalawang lalaki. Ang iba, kasama pa sa mini pool na ginawang bangka ang mga fur babies. Pati ang lumang bathtub, ginamit na ring bangka para makapaghatid ng mga pauwi. Bangkang dimotor ang transportasyon ng mga taga-sitio Nabong sa barangay Maysulaw sa Calumpit, Bulacan dahil sa matagal nang hindi lumilitaw ang kanilang kalsada.
Pag tumungtong po yung December, natutuyo na po yun unti-unti. Tapos summer, tuyong-tuyo na po pati kalsada. Pero ngayon po, hindi na po natuyo. La- last year po, hindi na po natuyo.
Catch basin kasi ang bahaging ito at kapag high tide, hindi na makaagos ang tubig patungo sa Pampanga River.
Ang gobyerno po natin, sana po eh mapansin po ito at magawa ng paraan. Uh, kahit papaano ho eh, yung mabawasan man lang ho yung tubig, masaya na ho kami doon. <laughs>
Ayon sa administrador ng Barangay Maysulaw, gumagana naman ang Maysulaw Sapa Pumping Station pero dahil wala ring mapuntahan ng tubig, minsan hindi na nila ito pinapagana. Ang bahay na ito malapit sa Pampanga River, isang linggo na raw binabaha.
Kailan ho kayo lumikas?
Nang isang araw pa po. Kasi may parating na bagyo, hindi na namin hihintayin pang abutin kami ng paglaki ng tubig.
Pataas ng pataas ng araw ang baha sa kanilang lugar at unti-unti nang lumulubog ang kanilang mga bahay.
four point six po bukas, mag-umpisa ng mga around five. Palaki ng palaki, pero dat, nag, dati pagka high tide lang, hindi ho lumalaki, may halong tubig nang gagaling ng itaas.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakataas ang Red Rainfall Warning ngayon dahil pa rin sa habagat. Ayon sa PAGASA, apektado ang Metro Manila, Bataan at bahagi ng Rizal. Mataas ang tsansa ng pagbaha sa mga nasabing lugar sa gitna ng mga pag-ulan. Isinailalim naman sa Orange Rainfall Warning ang Cavite, Bulacan, Pampanga, Zambales, Laguna, Batangas at nalalabing bahagi ng Rizal. Yellow Rainfall Warning naman sa Tarlac, Nueva Ecija at Quezon Province. Bunsod sa habagat o bukod sa habagat, binabantayan din ang dalawang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility na posibleng magsanib at maging isang bagyo. At yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.